Hi mga Lods! Papakita ko lang sa inyo kung ano yung binili ko ngayon sa market. Ito yan. Kung nakikita niyo po, mayroon tayong choisan. Choisan, isa sa pinakapaboritong gulay ng mga Chinese. Tanggalin na natin ito guys. And then, ipa-fry natin to sa garlic at luya. And then, lagay natin dyan. Paborito yun ng Chinese guys. Hindi pwedeng hindi sila makakain yan in a week. <laughs> Joke. Tsaka mayroon po tayong biniling bawang. Alam niyo kung magkano yung presyo ng bawang dito? Tatlo sampo. Kumbaga, tatlong piraso, tatlong ganito is $10. So, kung mag $10 siya, nasa ano siya, 75. Nasa 75 pesos ang tatlong ganito. At mayroon tayong radish o di kay turnip, <laughs> rabanos. Pag sa Pilipinas, inaano natin to, kinikilaw lang. At saka with kamatis and onion. Siyempre, dito natin ilalagay mo. Para to sa beef ko guys. Bumili ako ng beef worth $60. Meron tayong lotus roots. Ito naman lotus roots. Napakasarap nito guys. Sa sabaw natin. Magluluto tayo ng sabaw. Lotus roots with pork and dried octopus. Diba? Siyempre, bumili tayo ng spring onion guys with celery. Para po yan sa ating crabs. At siyempre, ito na yung crabs na binili ko. Natatawa ko dito sa crabs ko kasi kulang ng kagat. Bahala ng amo ko yung paa ng mga crabs. Kaya pala mura yan doon banda. Buhay siya pero wala siyang paa. Kulang. Ayan. Kulang ng paa bawat isa. Kaya medyo mura siya. Ito ang isa lang yung mayroon. Ihalo natin yan siya. Ano, as parang ano siya. Crabs to with celery and ito, sotanghon. Tingnan niyo mamaya guys. At syempre, hindi mawawala yung napakamahal na isda at paborito ng mga Chinese, yung red grouper fish. Red grouper fish. Ayan, paborito ng mga busing ko to guys. Kahit mahal to, binibili ko to. Worth, nasa $200 to, pero 180 na lang daw. $180. O, diba? Lalagay natin dito is steam lang natin to with ginger, parsley, and spring onion din.
At ang dami nating pansahog sa ating sabaw. Ayan, kung nakikita nyo, mussel yun guys. Ang dami. Ayan ang kuko ko. <laughs> At ito na po yung beef na binili ko guys. Gagawa tayo ng beef stew with radish. Ayan po yung beef natin guys, with radish. And then, ayan. Masarap to. Yun lang po guys. Thank you so much for watching. Ayan, shinare ko lang sa inyo kung ano yung hapunan namin ngayong gabi. Sobrang dami ano. <laughs> Ganyan sila kahit tatlo lang sila. Ang dami nilang kumain guys. Ang dami, dami. Ako konti lang yung makakain ko dito. Sobrang laki nitong ating fish guys. Tsaka may crabs tayong kulang ang paa. At meron tayong choy sum. Ayan. Yan yung aming dinner for tonight. Thank you so much for watching guys. Bye!